Hindi nagustuhan ng Malacanang ang pahayag ni Senator Bato dela Rosa na plano niyang magtago sakaling ipaaresto siya ng International Criminal Court at sinabihan nitong hindi magandang ehemplo ang naturang plano. Balitang umaabante mula kay Aileen Taliping.
Hindi magandang ehemplo sa mga Pilipino ang pahayag ni Senador Ronald Bato dela Rosa na ikinukonsidera niyang magtago sakaling maglabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court para sa kanya bilang co-accused ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong Crimes Against Humanity. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sa halip na magtago, dapat harapin ni Senador dela Rosa kung ano ang dapat gawin dahil hindi magandang isipin na mismong leader ay hindi haharapin ang anumang kaso o complaint na isasampa sa kanya. Nakapagtataka niyang isang dating P N P chief ay dapat magtago kapag may warrant of arrest at hindi anya sinasang-ayunan ng Malacanang ang ganitong klaseng paniwala na nais gawin ng senador. Pinatutsadahan din ni Castro si Senador dela Rosa na anya ay nang iwan sa dating Pangulo dahil hindi ito sumama sa Hong Kong na dapat ay magkaibigan ay walang iwanan. Kapag anya itinuloy ni Senator Bato ang kanyang plano, hahanapin ito ng Philippine National Police at makikipag-ugnayan ang gobyerno sa Interpol para mahanap ito. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.